Good day, good day mga kapasis. So mahal kayong isda karon, no. Tag two twenty, two fifty ang kilo. So nakapalit tay tag gamay kay mang mahala. So nangita na taglain mga kapasis. So ngita tag mga mga shell kapasis, no, nga to ang uh, pangitaon. So mahal gyapon mga kapasis na two hundred to eighty ang kilo. So napugos ta mga kapasis, kaning suso nga dagko kapasis ang ato ang napili. So testingan nato ni mga kapasis og sabaw kung silasa ni, pero paminaw mga kapasis, lami gyud ni siya. So mga kapasis, no, perting daghan ng tao aning palengke sa Tagum. So mga kapasis, mangita na po taglain, mao ning guso na po natong napilian. So mao na mga kapasis, no. Ah, nin makapalit tag media ni og karon mga kapasis, manguli na ta kauban niya ang misis nga perting gwapaha. Ug mga kapasis, ta di na di ay no timbangan ng bayan ri. Kung magduwa-duwa mo sa iyong timbang, pwede na mo patimbang ri timbangan ng bayan. Ug katulang mga kapasis, bye bye, no. Good day, good day.